Guys, nandito kami ngayon sa Cross Iron Mills, dito sa Jollibee, kasi meron silang promotion ngayon. It's their one hundred year anniversary. So, meron silang ano, first one hundred na customer makaka-get, makakuha ng ano ng Jollibee Chicken Joy. Free six pieces. See?
So hello Sagayap Fam Squad! On the way na pala kami papuntang day home ni Luis. Nilagnat kasi siya kaya hindi siya nakapasok ng dalawang araw. Pero ngayon okay na siya kaya excited na ulit. Mabuti nga't nasa mood maglakad. Mostly kasi panay ang pakarga niya talaga. Ikadalawang linggo na nga dito ni Luis sa day home. At marami na nga rin siyang natutunan. Meron na rin kasi siyang routine na sinusunod. At nagugulat na nga rin kami dahil meron na siyang mga sentence na sinasabi. Pagkapasok nga namin ay hahayaan na namin siya maglakad.
Kumusta? Okay na? Yeah? It's okay. May balik lang
Pagpasok niya nga ay nanibago rin siya dahil meron din mga kids. Bumubuelo pa siguro si Luis. Later on, makikipag-usap at makikipaglaro na rin siya. Dead man na nga agad kami nung makita niya na yung toys. Kaya iniwan na namin siya. At dumiretso na nga kami dito sa may Cross Iron Mall. Wala pang tao sa food court at kabubukas lang kasi. Pupunta nga pala kami sa Jollibee para mag-avail ng free Chicken Joy. one hundredth anniversary kasi nila ngayon. At meron nga silang promo na kapag bumili ka nga ng worth thirty-five dollars na order at isa ka sa first one hundred na customers ay makakakuha ka ng free Chicken Joy.
Ayan na po. Meron pa rin ba sila? Meron pa rin ba? O sige, pasok.
At dahil nga maaga kami, pang number ten pa lang kami na customer. Eto na nga guys, pagka-order namin, meron ng kasamang free Chicken Joy.
So, ma- number ten kami ngayon. Maaga kami.
Maaga kami.
Kala nga namin may pila eh. Yan, order lang kami ng ano, na spaghetti, french fries, burger steak.
Spaghetti and burger steak.
Tapos, may libre ka ng ano, Chicken Joy.
May libre ka ng Chicken Joy.
Pwede nang baunin mamaya. So guys, ngayon na lang yata yung last day nila, di ba?
Hanggang bukas.
Yeah, kahapon tsaka hanggang bukas.
Three days.
Three days.
Nag-start siya kahapon.
Okay, three days pala daw. So guys, hanggang bukas na lang to ha.
Sa hanggang bukas na lang. It's all over North America.
It's all over North America.
Tara na.
Saan bida ang saya? <laughs> Kain na tayo guys.
So paano guys, dyan na muna kayo, kakain lang muna kami. Pwede rin naman kayo manood para matakam kayo. Ang sarap kasi ng Chicken Joy nila, sobrang init, lalo na yung gravy. Baka hindi pa po kayo nakafollow sa aming page. Pa-follow naman po, pa-click po ng follow button para ma-update po kayo sa mga videos na pinopost namin.
Kami po pala ang Sagayap Squad.
So paano, kita-kits, see ya sa susunod nating vlog. Basta tandaan, Sagayap Squad, solid tayo.